So ayun guys, nag-rank game ako gamit tong Smurf account ko at meron akong naisip na paraan para mas mapabilis yung pagkapanalo nyo. Dito nagpick ako ng Zilong at yung kaduo ko naman is Eudora. Ang katapat ko dito is yung Phoveus kaya medyo lugi ako dito at naisipan ng kaduo ko na sumama na lang siya sa lane ko at naisip ko rin na ganto gawin namin. At dito nabigyan namin yung Phoveus at hanggang sa nagsunod-sunod na di makabawi siya sa amin, panoorin yung mga mangyayari. Dumalaw dito yung Paquito, sinusubukan bigyan yung kasama ko. Pero di tayo papayag kaya kahit dalawa pa yan sila sa isabayan natin yan. Dito gagawin na namin yung plano.
Ang galing! Ang galing!
So weird.
Tinuloy-tuloy lang namin yung plano na kapag nag-request backup ako saka siya lalabas. So ayun lang guys, kung nakaabot ka sa dulo ng video na to baka pwedeng pa-like and share and follow na rin. Maraming salamat.